Ayan guys, kasama ko yung aking anak. Anak, itong isa. Takot na naman sa camera, oh. Huwag ka matakot. Ay. <laughs> Takot na takot naman sa camera rin. Ayan, guys.
Paano to, coach? Ang hot ko kasi.
Ang hot kasi, kasi mahat ngayon.
Hot Maria Clara.
Kasi mainit.
Mama, siya si Hot Maria Clara. Hot daw siya.
Hot dog. Akin na yung ano ko, oh, pamasahe, bebe.
Ang mali mo.
Ang piso. Anong oras na ba?
I think 2:28. Kikiam?
Kikiam. Pag masipag ka talaga kahit ano, hindi ka magugutom. Hoy, nasa 100 ha?
Ma, pera ko to, malamang.
Kaya nga.
O dati may 200 ako sa'yo. Eh ano?
Yan guys, super init. Ito naman ito lagi nang nauuna eh. Dito tayo sa maliliit doon.
Diyan tayo sasakay diyan.
Dito sasakay. Ba't?
Kanto ba yan?
Maglalakad ka ba?
Hindi.
O dito. O ingat ka oh. May bangin.
Mabangbang lang naman. Okay naman sa bangin.
Uy, bakit may tubig no? Baha?
Ihi yan, mama. Pero meron talaga ditong gawa noon, no? Yung nalabas.
Okay na yun dyan. Wala na nga.
Tabi naman ah. Yan oh. Tricycle. Pera mo.
Marami pati.
O Tom, dito ka sa loob.
Likod na.
Dito na! Kaya nga bumaba si Kuya eh. Ba't dala mo pa naman yan? Anong gagawin mo?
Papakita ko yung picture.
Na ano?
Nagupit.
Yan guys, papunta kami bayan. Punta po kami ng bayan. Bibili po kami ng konting grocery.
Oh, may isa pa.
Ay.
Ayan. Ganyan ba nakalaki yung ano na? Malaki to, no? Lupa na. Pero pag nabakuran yun, saka makikita kung malaki o maliit, no? <laughs>
Mabango ka. What happened, Bella?
Kaya ako, hindi ako makalakad na walang panyo kasi sanay ako ng ganyan ng pag ano, panay-panay talaga.
Baho ng katabi.
<laughs>
A few moments later.
Ayan guys, kami nasa palengke na. Daming buko. <laughs> Ayan guys, daming buko. Ay, sarap ng lugaw. Lugaw ko yun. Ito na ko, mga sando. Oh. Gusto mo yung ganyan? Itong ganito, oh. Napaka ano nito.
Mas maganda pang quality na. Puno naman to eh.
Saan dyan?
Doon daw. Hindi sa kabila.
Saan dito? Ang pagupitan. Ayun oh, barber shop. <laughs> Ayun oh. Sarado? Ito na nga. Oh. Ay, puno. Puno naman eh. Ang dami magpapagupit. <laughs> Magkano tong gupit? Barber shop. Ayan guys, andito kami. Magpapagupit daw si Pogi. Anong gupit alam, masasabi mo?
Yung bao.
Bao? <laughs> Tapos na. Gwapo na.
Huwag mo na ba yung pasukli ah. Okay na po, kuya. Ang bilis. So, saan na tayo, be? Pagpagupit din ng aking anak. Tara na.
A few moments later.
Kung magtanong?
Ayan, guys. Oo. Ang cute, oh. Ito bagay sa'yo doon. Maliit lang.
Tanong mo nga.
Ayan, ang ganda guys ng sopa, oh. Tingnan nyo.
Tanong mo nga kay ate kung magkano ang buwan-buwan.
6'5 lang, oh. Kuya, magkano ito pag inutang?
Wow naman! Wow! Wow!
650 po ang down. Ang monthly, pipili po kayo. Meron pong 4, 6, 12 months.
Pag 12 months po.
Wala po ko ng signal.
Ah, sige po.
Kaya!
Ayan guys, oh, ang ganda, oh. Sopa. Nagustuhan ni Danica. Maliit lang po siya, guys.
650 ang down payment?
Oh.
Tama ba?
Ay, tanong mo doon. Ayan guys, oh, ang ganda ng sopa, oh. Kasyang-kasya dun sa sopa ano ni Danica. Sa bahay-bahay ni Danica, guys. Oh, diba? Diba? Ang cute.
Tapos akin yung isa.
Ah, wow, ang cute naman.
Oy, ate, yung popo akin na lang.
Diba?
Oo. Kaya nga bumili gawa mo. Wala ka pa.
Diba?
Ma, doon ako tutulog sa ate.
Ah. Ayan guys, ang ganda. Sopa. Ang cute, guys. Ayan, tanong natin. Ay, ang cute, oh.
Wala yung pusa namin sa makalawang isa.
Ha? Ganyan din, kuya?
Hindi, ano siya, parang rare siya.
Oo.
Nakalabas siguro.
Ala, dapat yan may tali.
Hindi sanay na tinatalian, nagwawala.
Ah, nagwawala rin.
Hindi na nanganganak, kuya.
Nanganganak mo. Babae po yan.
Ah, binibenta niyo?
Hindi ako na nagbebenta.
Ay, binibamigay?
Nagbibigay.
Ay, bigyan mo kami, kuya.
Ah.
Sige, pagka ano.
Oh, pag nanganak.
Sige.
Bigay sa number niyo.
Ah, sige.
Sige po.
Ayoko rin naman ng maraming pusa.
Ang number po namin. Kuya,
Ay, kaya, kasi ano din.
Gusto ko yung mga dalawa lang, tatlo.
number po, kuya. Pasave na lang. Gusto namin na pusa
Sige, kuya, ah, bigyan niyo ako, ah.
Oo. Basta bumibili po sa amin, ibigay ko.
Oo. Eto, basta babalikan ko to.
Save yung pangalan, pangalan.
Ha?
Save na rin pangalan.
Oo.
Text ko kayo.
Sige po. Ayan, bait ng binila namin, guys, ng ano, ng kumot.
Lagyan niyo na nga sa dulo na para tanda ko.
At dito rin kami bumili ng frame na bed frame.
Kapusa pa.
Yun, dito din.
Pangalan. Para tanda ko sino yung bibigyan ko.
Ayan, gaganda guys. Bago gusto niyo bumili din ng sopa. Ayan, oh, ang dami.
No, text kita.
Sige po, salamat po, kuya.
Uy, ang daming sopa. Oh, babalikan na lang namin.
Sabihin ko kayo sa pusa.
Apo.
<laughs> Salamat, kuya.
Sige, kuya, salamat po.
Balikan na lang namin yung ano.
Balikan na lang po namin.
Ay, dalian na natin.
Kapag nakuha kayo ng hulugan, ha?
Apo.
Opo. Diyan po ako kukuha, kuya. Ayan, guys. Ang bait nung may-ari.
Bait na may-ari.
Ano daw layo ng pusa?
Partial.
Bye.
Partial?
Oo, oh, sinabi.
Ah.
Pero ano ng pusa rin? Aminin mo, aminin mo.
So, mamimili muna kami guys ng... Anong oras na ba? Bibili muna.
Baka magpa-5 na mayari tayo.
Ay, dalian mo.
Iuwi ko muna kaya yun. Ay, Tom, dapat inuwi mo na yun eh.
Alin?
Yung Tom. At alas 5 lang sila. Baka tayo matagalan.
Eh, isakay natin si Tom.
Oo, isakay muna natin si Tom.
Alam mo, naku, hindi to.
Alam niya yan.
Hindi kaya nito mag-isa.
Papasok. Hindi, papasukin mo hanggang doon sa may atin. Doon sa may kina Ate Glo. Kaya...
Ay, nako, sabay-sabay na lang tayo. Ayoko.
Anong oras na nga?
Ang oras ay
Eh, madali lang naman.
Anong oras na to?
3:31.
Maaga pa, dalian natin.
May 2 hours na tayo para mamili.
Ayan guys, may 2 hours pa kami. Bilisan na natin. Kasi baka masaraduhan po yung aming binili. Ayan, bumili po kasi kami ng foam.
Partial.
<laughs> Tapos may free na pusa. Pag nanganak daw yung kanilang pusa, bibigyan po daw kami ng pusa.
Opo. Ng pusa. Because madaldal yung anak nila, niya. Kaya yun, nakahingi kami ng pusa.
Ayan, nagpagupit ng aking tumtum, oh, gwapong-gwapo na.
Opo.
Tingin ka dito. Ah. <laughs>
Tumtum na pa ako mahiyain sa
Ayan guys, kami namimili muna doon sa ano. Basta pag ano.
Kasi nito.
Uy, tanda mo yun ah.
Kala ko siya.
Larina Trading.
Mama, hindi. Katabi lang yun ng co-op. Kaya alam ko yun. Kasi talagang titignan ko talaga yung foam doon.
Ah. Yung supang yun.
Yung sopang yun.
Akala ko naman, talagang pagkahulugan, malaki ang tubo.
Malaki yung tubo talaga.
Tom!
Okay, kuha nga sila ng hulugan eh, para meron silang tubuin.
Kasi Tom! Tara na, Bi.
<laughs> Wala naman daan, di yan. Kala nila sasakay na tayo.
Yan, daming tinapay guys. Oh, sarap ng tinapay. Kaso ang dami nabili. Mamaya na kami bibili.
Mama, wala tayong pang-ulam. Wala tayong mga pang-ulam, Mama.
Wala.
Kawawa naman tayo.
Oh.
Nakabili tayong food, wala tayong ulam.
Oo nga, nasaan na yung 600?
600 naman to.
Ay, di ba 600 lang inutang mo sa akin?
600 nga. 1,000 nga yung akin dun. Hindi man mo sa akin 500. May 1,000 pala.
Oh.
Mamaya na tayo magtuos.
Pambili ng ulam. Hotdog. To, tabi bibi.
Okay po.
Ayan guys.
Takay, tumabi ka din eh.
Ayan, sana wala nang namimili. Kaunti na lang na.
Haba pa rin ng pila. Ay, Diyos ko po, kahaba pa. Hindi niya, kahit na motor.
Lagi yung
Ito oh. Ay.
Ayan na lang na. Aray ko naman.
Mama.
Ayan, sorry po. Titingnan nyo naman ah. Dinadaanan. Ano ba ganyan yung ipak niyo? Ano to?
Hindi ako yan.
Ayan guys, kami nasa grocery na. Kami po ay mamimili na. Ayan.
Bibili na pala ako ng sarili kong kape.
Oh, bumili ka na at nauubos yung pera ko sa'yo. Ay, kape ko sa'yo. Ayan guys. Kasi yung aking kape ay nauubos niya. Ayun, ito. Nabi.
Mura. Mura.
Hmm?
Pangkain ko. Sa gabi.
Kung intindihin mo yung ating paninda, hindi yung mga kain-kain mong yan.
Hindi na. Pang ano ko to.
Ayan guys.
Pantambak dun sa bahay.
Teka, ako'y kukuha ng ano. Ayan guys, kasama ko si Danica, namimili.
Namimili rin po ako. Pantambak dun sa bahay ko.
Mamaya na yan. Ayan. Ano bang kinukuha niya?
Basket.
Ito oh.
Ari mama, lagyan na.
Hindi, lalagyan kong chicherya. Ito, chicherya. 20,
Walang bika.
30.
Hanap ka na nga din bika.
Nak, yung basket, dali mo yung bebe. Ito. 30, 40, 50, 60,
Dati na tayong dadaanan diyan.
70, 80,
Ha?
90.
Tambay.
Nasaan?
Wala nga dito. Ay, mga
Pasok pala. Pamibili mo. Wala pala din eh.
100. Saan dito yung bread pan? Dito na. Ayun ang bread pan.
Ton, tingin dyan. Ton, ton.
Umikot ka dito, anak. <clears throat> Yan guys, tayo mamili. Pambili lang kailangan dito guys. Ang daming bilihin. Pambili lang wala. Ano, 80, 70, 80, 90, 100. Ay! Oh.
Lagay mo kaya mama dito, mama.
Ano to, ma?
Okay na lang. Ito pa. Wala yung blue.
Kasi oh, ito yung iba.
Lagay mo na muna doon. Ayan.
Kapyang kailangan.
Tapos,
Tama, tama, tama.
ayan guys, mamaya na nga po ang ingay. Mamaya na lang. Yan, kasama ko si Alka, si Tonton. Ayan, kita na. Namimili po kami.
Pati na. Eh di,
Maagaw mo yung cellphone mo. Dala pati kamay mo. <laughs>
pinagkatakan ka na nun.
Natakan kayo ng cellphone. Sa bagay, sa Maynila lang uso yun.
Hindi naman hindi.
Dito naman sa atin, hindi naman gaano.
Kahit nga naglalakad din eh, naka, ano, wala lang.
Mababait ang mga tao ngayon. Pwede nga. <laughs> Uy, ang aso, ang cute. Ang lalaking aso. Ayan. Ay, buti hindi umulan, ano?
Huwag natin pangarapin. Hindi ko kasi tinapos yung concert ko kanina.
Ano na naman, umpisa ka na naman.
Opo. Guys, nagko-concert ako. Punta kayo sa concert ko.
<laughs> Concert-concertan.
Nagko-concert ako. Baka gusto niyo makijoin sa akin concert.
Oo.
Gagawin ko nga yung content. Cover, cover.
Ulam natin ay bangusin.
Namiss ko yun, mami.
Yung ano, masarap naman yun.
Sarap na sarap ako dun. Tapos ang lutong.
Ba't tinatanong ako nung mother kung ilang taon na ako?
Ewan ko.
Tatayan sa waiting siguro niyo.
Hindi. Siguro eh, bibigyan ka niya ng jowa. Yung tatlo ang paa.
Eh, loka. Hindi ah. Baka tatanong para tatayan niya sa waiting.
Hindi. Hindi, baka ano siya, yung, di ba, dalawang anak mo.
Ah.
Siguro, inaano niya, mukha ka pang bata.
Kasi guys, bumili ako ng ano, ng isda, bangus. Sabi nung tindara, ay sabi nung tindera, ano, ilang taon ka na ba na, ano, ilang taon na po kayo?
Tapos tinanong nung edad na daw niya.
Sabi ko, sinagot ko ba hindi?
Hindi. Bakit ho? Gumanong ka lang.
Ah, ganon. Sabi ko, bakit?
Oo.
Hindi na siya umimik. Ang creamy niya doon sa part na yun.
Para nabili na ako isda, tatanong mo, ilang taon na ako?
Sino ka? Saan ang lagay nito? Baka na itong bato.
Ha?
Saan ang lagay nito?
Bakit?
Dapat itong platong nasa ibabaw.
Baka lumusot? Hawakin. Ako na.
Ang tama ito sa basta mo nang iipa aparador doon.
Oo, mukha nang ano. Magkano sabi niya? 10.
10K. Kung may ano siguro yun, masarap yun. Yung hulugan. Oo. Yung dito nga, hindi mo mararamdaman. Ay, 20 lang dito. Yung 6 months, mararamdaman mo siya. Kasi, ang hulog niya, 1,400 kada isang buwan. Pero tubos mo siya ng 6 months.
Ah, gano'n?
Oo. Papatak lang siya ng 9K. 5,000 lang. Di mag-iwas ka na lang. Marami naman daw.
Hindi mo na.
Marami naman daw.
Hindi mo na. Sabi.
Marami naman daw dadating doon.
Ano na?
Marami na daw dadating. Sakit na kasi sa puwet doon. Pati, lagi silang nasa lapag.
Tsaka pangit naman talaga.
Ha?
Walang sopa.
O, pag may mga napunta po doon, may nabisita doon.
Bisita.
Ano yung offer ko lang, bating be, tarang manood. <laughs>
Eh, kaso hindi ka na makapaghiga-higa doon.
Ay, doon na, sa sopa. Hiniga ako doon.
Mura ng 6'5" doon.
Oo. Pang maliit na bahay lang.
Oo. Kaso wala na tayong lamesa.
Wala. Hindi tayong lamesa. Kaya may lamesa kayo dyan, pahingi ako.
Kasi yung atin, itong binili dati, may lamesa.
Ang set na. Dapat tayo may gimmick din na gano'n. Para pag namimili, ano, mahal naman kasi yun. 100 na ata yun.
E-bike? Ano mag e-bike?
Yung bike na 3 yung 4-seaters ata. Yung pwede sa mamimili, oo, parang isang tricycle.
Yung parang tricycle. Mahal din yun.
Mahal nga yung mga nasa 50 ata, no, hindi pa. Baka 100 yun. Yung bike na ganyan, maliit. Maliit, mahal din. Ano?
Oo.
Hindi
Eh, mga hulugan lang. Pwede ka maghulugan yan.
kahit
Hindi naman mayaman nga, naghuhulugan eh.
sino ba kayo naghuhulugan na mayaman?
Oo, sinabot.
Sinabot na.
Hulugan.
Mahirap na naman silang gano'n. Naghuhulugan pa sila.
Para hindi mabigat sa bulsa.
Mas mabigat ka sa bulsa pag gano'n.
Nung ako'y nandun eh, bumili ng ano, galit na galit si mami.
Dami na ata nila sasakyan doon, di ba?
Oo.
Tama, isang buo. Kita naman
Oo.
huwag na lang.
Oh, sure. Malay naman ako kung sino yan. Daming sasakyan pala. Ako, pag ako nangangarap ako, isang sasakyan lang.
Na?
Isang sasakyan lang.
Kahit ako, isang kotse na, ayos na.
Oo ba?
Yung makakapaggala-gala man lang tayo.
Yung minsan ka man lang mag-ano, sa kanto. Eh si ate naman mabilis matuto.
Ako, mama.
Aba yung ating gwapong anak.
Ano mo tumabi na yan?
Ano? Naalala ko, pinagupitan ko nga pala. Wala ko. Kagaya ni ate, oh. Mga ano siya. E-bike. Tuwan-tuwa si Boy, may kwarto.
Ha?
Kung may kwarto ng gano'n. Kaso naman ako, nababaliw naman ako pag doon ako natulog.
Babaliw ka?
Oh, para akong naano doon sa, oo.
Doon sa kwarto ko? Ah, oo. Kahit ako na, dahil madaling araw eh.
Oo, tapos kung ano mga naisip mo.
Ano na iniisip mo? Saan dyan?
Saan?
Hindi sa'yo.
Kuhanin mo.
Magkano po, kuya? Bigyan mo ano?
100.
130.
Bait naman ni Kuya, kahit magkano. Bigyan kaya kita ko yung 20.
Sige ate, wala akong problema.
<laughs> Sa'yo nang binigay mo eh. Ano, kuya?
Susi.
Ayan, salamat po. Ayan, nandito na kami sa bahay. Kilala mo ba yan?
Oo. Eh, lagi naparada sa school ah.
Ah, yun ba?
Taga Santa Monica yan.
Ah, baga. Teka lang, anak.
Ay, naarap ano.
May Milo po kayo?
Ay, hindi pala ibababa.
Ha?
Hindi mo na ibaba ang tindahan.
Ang alin? Hindi ba? O, si Bobo. Ayan guys, andito na kami sa bahay. Ayan ang mga pinamili namin.
Ay, service ng
Ayan po ang mga pinamili ko. Ayan. Ayan guys. Bubuksan muna natin. Ayan.
May Milo po kayo?
Teka lang, nak. Ayan guys, andito na tayo sa bahay.
May Milo po kayo?
Teka lang anak, kasi nasa ilalim pa. Ako, mamaya ka na nak bumili.
Bakit po?
Eh, baka nagmamadali ka, kukunin ko pa sa ilalim.
Oh!
Di po ako nagmamadali.
Okay.
Mama, bukse.
Alin?
Bukse mo to. At yung aso mo, oh.
Nag-iiyak?
Nagtapo na doon ng tubig.
Uy, nasaan ang tali? Kunin mo! Hindi pwede walang tali ito.
Tomas! Putang ina mo, sisimutin mo. Eh, ikaw ang hahampas ko nga doon. Bakit ba ka pinapalo mo?
Bo, ba't ka pinalo, baby ko? Hmm?
Makulit eh. Ito talaga paluin pag makukulit, di ba ma?
Ay, loko ka. Yan guys, salamat po. Nandito na tayo sa bahay. Ayan guys.
Bye!